Hello, mga kamels, good morning. Manguan ta ninyo, manginom ta og dahon sa kuan, dahon sa sabana. So, niinom ko ani, mga kamels, kay basig mao ni kuan kanang makapaayo sa kuang tiil. <laughs> Kay murag kuan ba? O gani. Kanang nidako. Dahon ni sa sabana ha. Gisudlan ra og kanang kuan ininit. So bag-ong ligo. <laughs> Naligo ko daan kay kuan. Ninom ko aning dahon sa sabana. So sige kog inom ani, mga kamels, kay para kuan sa akong tiil ba. Ila na ko pakita. So okay okay na akong tiil, mga kamels. Dili na kay siya borot. Pikas ra pud tiil nako nga mura siya kanang kuan ba, kang tawag ani, murag biri-biri ni kuan ni kuan siya ni borot. Ininom ko aning dahon sa sabana. Nara. Patay panudlay. Then si Gabriel natulog. Ninaog. Then taod-taod mo ko ana sad hatod na ako na siya sa eskwelahan. So, kumusta mo, mga kamels? Kumusta? So, taod-taod magkuan ko, magluto ko og kanang saging. So control ko sa kuan, mga kamel, sa kanon kay feel nako kung kuan kanang mukaon ko og daghan kanon akong tiil kay mukuan sad, mo habok. <laughs> Nara ay kiton ta mo ha. Nara. Nara. Na kanira sa akong tiil. So, kuan pa mi ha, katag pa kay mig sulod. <laughs> Ay, sulod. So, pasabot, katag kaayo. O, wa pa ko kapanglimpyo. Basta mahabilin kay ka sa balay, mao gyud na imong buhat. No? Di ba, mga kananay?
Ngapchi na si Gabriel. So, manginom ta ninyo salabat oy, pampahaba daw ni ng buhay. Ay, salabat. Kuan. To gani. Dahon sa sabana. Sabana salabat. <laughs> Salabat luya man to oy. So, kumusta mo din ha, mga kamel? Shout out sa nagtan-aw sa kuang <laughs> video. Gahapon busy kayo, 2 days ko na wala naka kuan post kay super busy. Busy kayo sa limpyuhon, busy po kayo sa labhonon nga wa pa nalabhan. <laughs> So good morning, mga inahan nga nagbantay karon sa inyong mga anak. Si Gabriel tulog pa, mga kuan pa na siya, mga 11. 11 a.m. pa ang kuan klase. So maghatod ko niya taon. So good morning, mga kananay din ha, mga kamels. Ha? What? What? 36? 36 daw. So good morning, everyone, and thank you for watching. Bye-bye.